Baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong sa mga media, ha?
Sa sampung, sampung rad, so, so ma'am, sampung interview, eksakto lahat ng question, coincidence, ang galing mo naman.
Excuse me. Ay, ay, siguro mas magandang, mas magandang tanungin yung mga taga-media kung
Diba? Ka- kagabi, kagabi, oh, hindi sila, hindi sila, radyo ang sinasabi ko, ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
wala rin akong interview sa radyo, Mister Chairman.
Hindi, ma'am, walang nagbre-bring up dito ng ibang issue.
Alam niyo, kaya din tayo bumaba kasi kanina pa gusto magpaliwanag ng D P W H, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa D P W H, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. twenty-four yung senador, iba-iba yung opinion. Klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, meron pa, ma'am, ginugulo, o sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang naggugulo, Mister Chairman. Sa pagpasok mo pala, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, twenty-three billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. Di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh, ano kinalaman ko doon? Eh, sasabihin mo,
Actually, Mister Chairman, may sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
eh, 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 paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kinalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo, may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oh, pero,
Hindi ba Marites?
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi, hindi po tayo marites, Mister Chairman.
Kaya nga, twenty-three billion, so anong, anong gusto mong linawin dyan?
Yun na nga eh, tinatanong, tinatanong ko lang sa D P W H, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila?
Ipasok natin sa record, anong gusto mong linawin? Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am.
Kasi may mga, oh, is that twenty, is that twenty-three billion?
Ayan, nasa mic kanila, twenty-one, it's twenty-one point seven three three zero.
But is that twenty-three billion?
If you add the land,
But if it's not twenty-three billion,
what, sino ba nagsabi sa kanila, sabi ng D P W H twenty-three billion ang nasa D P W H?
yun yung, yun yung, siguro balikan natin yung mga